A day in my life here in Nanchang, China. For today's vlog guys, meron akong time dahil day off ko. Kaya naman ayan, pumunta ako sa Sanfu. Sanfu, isa sa mga shop na medyo kilala dito sa China. At na-curious ako dito sa tinitinda nila ng 19.9 RMB na mystery na paper bag. Ano kayang laman nito guys? Kaya naman ito, bubuksan na natin. Nandito na ako sa bahay. Ayan, i-start na natin bubuksan kung ano kayang laman. Mura lang naman ito guys, sa halagang 150 pesos. So, eto, ano kaya ang laman nito guys? Ako rin hindi ko alam. Kaya naman ayan, ipapakita ko kung anong laman nito. Ayan, na-curious din ako kung ano ba talaga ang laman. Ay, ayan, paper towel. Siguro kapag magbabakasyon ka or may travel ka, ayan, tapos isang panty. <laughs> Tapos, ano ba itong isa? Naku po, ayan, yung ilalagay mo sa toilet. So, parang kapag nag-travel ka, one day travel. So, meron kang isang towel, panty, tapos sabon. Ayan, may dalawa siyang sabon. Yun lang. <laughs>